Matandang!
Abdul! Kung na ka na, magsama-sama kayo ng mga kasama mo. At huwag mo na kaming idamay. Dahil sa mga pananalita mo at sa mga bagay na gusto mong gawin, ay lumalantad ang katotohanan. Pangkat mo ang gumagawa ng mga karahasang nagiging batik ng kilusan.
Masyado kang madaldal!
Ikaw ang ulo! Dahil ang mga kagaya mo ang gumugulo sa mundo! Wala kang utak!
Sa loob din! Hindi na kailangang dumanak ang dugo sa lupang ito upang makilala ang may sala. Abdul, isama mo ang mga tauhan mo at umalis na kayo. Tandaan mo, sa pag-alis ninyo, huwag ka nang lilingon sa dakong ito.
Tayo na!
Sino sila?
Mga vigilantes, pakawala ng militar.
Anong gagawin nila?
Panoorin mo.
Maawa po kayo sa amin. Hindi po ako rebelde. Maawa po kayo sa amin. Mamamayan. Mga po kami. Hindi po kami rebelde. Maawa po kayo sa amin.
Huwag, Beltran! Bakit? Wala sa usapan natin ito eh. Kailangan dalhin sila sa kampo. Para ano pa? Para iharap sa kaso.
Huwag niyo po ako tabayan. Huwag niyo po ako tabayan. Maawa po kayo sa amin. Maawa po ako. Hindi po kami rebelde. Maawa po kayo. Mabait na tao naman po kami. Tahimik po kami, mamayan. Hindi po kami rebelde.
Ako nang bahala sa lisensya rito! Beltran! Gusto mo ikaw sumunod?
Hindi naman po kami masamang tao eh.
Tayo na. Tayo na!
Maniwala po kayo sa amin. Hindi po kami rebelde.
Kailangan ba natin siya hintayin? Hindi na siguro dapat pagkatiwala ng taong yan.
Kailangang makibaka para magbago.
Hindi tayo nagtitiwala kasama Susi. Sinusuklian lang natin ang kabutihang nagawa niya sa anak ng isang kasama. Kailangan din natin mag-ingat. Sapagkat hindi pa malinaw sa atin ang tunay niyang pagkatao.
Ng armas ang mga mahihirap para tuluyan natin makamtan ang kalayaan.
Kita nyo, ha? Yung mga babanat, oh. Barahan-baraha lang talagang.
Lalo lang akong minamala sa'yo eh.
Eh, talagang ganyan, binubuenas eh. <laughs>
Agustin! Boy, patay na si Mr. Ramirez. Patay ka na rin ngayon.
Ano to? Agustin! Sama na Agustin, ah.
Nando! Nando! Nando!
Boy?
Kamingay.
Saan ka nang galing? Kanina ka pa namin nahanap ah.
Si Mrs. kamusta?
Ligtas na siya, Boy. Kaya lang, nung nalaman niya ang tungkol kay Mr. Ramirez, nag-histerya siya. Tinawagan na nga namin ng long distance yung mga anak niya eh. At pati si Gustin, hinahunting pa rin mga pulis hanggang ngayon.
Hindi na nila kailangan huntingin pa si Gustin.
Ha? Bakit?
Hindi pala mahirap pumatay ng tao, Nardo. Kanina nung barilin ko si Gustin, buong buo loob ko. Di wala akong naramdaman takot.
Boy?
Nardo, maliban sa'yo, meron akong bagong kaibigan. Kaya lang may nakakita sa akin kanina eh.
Ha? Boy, delikado ka rito. Siguradong hinahunting ka na ng mga kasama ni Gustin. At tiyak, pati mga pulis hinahanap ka na rin ngayon. Murder yan eh.
Ano gagawin ko, Nardo? Ano gagawin ko?
Ang mabuti pa, doon ka muna sa kubo ko. Ligtas ka ron. Wala nakakaalam nun. Sige na, kumilos ka na. Ihanda mo na mga kagamitan mo.